Balot ng plastic at nakalagay sa packaging ng tsaa. Ganito natagpuan ng isang grupo ng kabataan ang siyam na pakete ng mga pinaghihinalaang shabu na ito sa dalampasigan ng Barangay Gayusan sa bayan ng Agno, Pangasinan. June sixteen pa nang makita ito ng mga kabataan, pero pinabayaan lang nila ito sa pag-aakalang tawas ang laman nito. Pero nang makita ng isa sa mga kabataan ang leaflet tungkol sa mga ito, agad nila itong ipinagbigay alam sa mga otoridad.
Tingnan na po nilang uli yung, yung lugar na pinagkakitaan nila. Uh, doon po, na-recover po nila itong mga vacuum sealed aqua blue plastic packs po. At mm. dahil sa na-recover po ito, ay agad po nilang isinangguni sa ating kapulisan at agad na magrumisponde ang ating hepe po ng Agno Police Station headed by Police Captain Rose Brian Marmito.
Kahapon, July nine, ipinasakamay ng mga kabataan ang mga ito sa mga pulis. Halos kaparehas din nito ang mga natagpuang palutang-lutang na shabu sa baybayin ng Ilocos Sur noong huling linggo ng Hunyo.
Ipangit, nagpulong nga po yung mga ating mga kapulisan, ang ating mga Maritime, Coast Guard, Navy, um, P D R R M O, N D R R M O, Local Government Unit, at siyempre po ang ating provincial government headed by our Governor Ramon Monmon Guico the third, na kung saan ay pinamahalaan po niya ito. At uh, mas lalong pinaigting po yung ating pagpapatrolya sa ating karagatan.
Ayon sa Pangasinan P P O, posibleng inanod ito sa probinsya at parte rin ito ng mga drogang nakuha ng mga mangingisda sa Ilocos Sur. Ang mga droga ay pinasakamay na sa PDEA Region one para sa masusing investigasyon. Samantala, noong Lunes, July eight, sinunog na ng PDEA Region one, Ilocos Sur P P O at Provincial Government ng Ilocos Sur ang mga nakumpiskang shabu na palutang-lutang sa baybay ng probinsya. Nagkakahalaga ang mga ito ng six hundred forty point nine million pesos at sinira ang mga ito sa isang krematorium sa bayan ng Cawayan, Ilocos Sur. Pinangunahan ni Ilocos Sur Governor Jerry Singson ang ceremonial burning. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.